Magandang agham, Pilipinas. Vog Alert! Isang volcanic smog o vog sa Taal Caldera ang naobserbahan ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o D O S T PHIVOLCS dakong alas dos ng tanghali kahapon, March twelve. Sa ulat na inilabas ng PHIVOLCS, nagbuga ang Taal ng higit anim na libong tonelada ng sulfur dioxide. Ang sulfur dioxide ay isa sa mga karaniwang volcanic gases mula sa aktibong bulkan. Ito'y acidic, nakakairita sa mata, lalamunan at ilong. Ang vog naman ay binubuo ng sulfur dioxide at iba pang volcanic gases na humahalo sa oxygen, moisture at alikabok sa kapaligiran. Ayon sa Batangas P D R R M O, apektado ng vog ang bayan ng Agoncillo, Laurel, Balete, Santa Teresita, Calaca, Mabini, Mataas na Kahoy, Lemery, San Nicolas at Talisay. Pinapayuhan ng PHIVOLCS ang mga nakatira malapit sa bulkan, lalo na ang mga bata, matatanda, buntis, may lung disease at asthma na manatili sa loob ng bahay, magsuot ng N ninety-five mask at uminom ng maraming tubig. Nananatili naman sa Alert Level one ang Bulkang Taal at ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa Taal Volcano Island, Main Crater at Taal Lake. Para sa iba pang updates, manatiling nakatutok sa website at social media pages ng D O S T V at D O S T PHIVOLCS. Magandang agham, Pilipinas! Ako si Lourdes Nadonga at ito ang D O S T V Bantay Bulkan.